Akto nung asawang lalaki. 'Di ba? Muntik ka na nga sapakin ng lalaki. Anong ano anong ano nyo ngayon? Tapos ako yung pasasamain nyo ngayon sa mga kapatid? Hindi nyo naman ako mapapasama, lalo na doon sa mga kapatid na dinistinuhan ko. Na ano? Siyempre, meron dyan na ma- makukuha ninyo, mapapaniwala ninyo. Lalo na sa Macau. Ah, talagang dyan sa Macau, nakipagbakbakan ako dyan. Bakit? Merong mga grupo dyan na, na mga ano, na mga dalahira. Aba, eto yung saksi, yung kapatid na kasama ko dito. Naku, talagang ano dyan, merong grupo ng kampi-kampi dyan sa Macau. Biruin mo. Sisingilin ko yung ano, yung kapatid. Na sabi ko, Brad Ted, sabi kong ganyan, ah, Brad Teddy Comia, tanungin niyo po siya. Ano po yan, matandang kapatid po yan. Ah, sabi ko, Brad Ted, sabi kong ganyan, bayaran mo na yung ano, yung binenta ko sa yung ano, na bag, tsaka yung short, sabi kong ganyan. Pandagdag ko sa baon ko kasi uuwi na akong Pilipinas. Sabi niya, wala pa nga akong pera, sabi niya ganyan. Ah, tapos pinakita niya yung wallet niya na walang laman nga. Tapos merong dalahirang ano, dalahira, di ko alam kung anong anong ano yon, anong klaseng tao yon. Ah, ikinalat. Alam mo ba si Brad Badong? Grabe siya. Sabing ganyan, pinagkakalat. Alam mo bang sinisingil na nga siya nung kapatid dun sa utang niya. Pinakita na nung kapatid yung wallet niya na wala siyang pera. Tapos ayaw pa rin siyang bayaran ni Brad Badong. Sabing ganyan, grabe. Alam niyo po nung nakarating sa akin yon, talagang ano, talagang hindi ko pinalagpas. Kinukumusta ako nung, ano, nung kagrupo nila. Sabi ko, kung kumukumustahin mo ko, tarantado ka. Sabi kong ganyan, alam ko naman na sinisiraan mo ko. Ang kapal ng pagmumukha mo. Sabi kong ganyan. Anong pinagkakalat mo na ano, et cetera, et cetera. Sabi niya, ayaw daw niya akong kausapin. Gusto niya ka, sa harap ni Brad Ramis. Di, sige. Sabi kong ganyan, kahit kanino pang harapan, hindi kita, hindi kita uurungan. Sabi kong ganyan. Di napahiya sila nung ano, nung, nung investigasyon. Napahiya sila. Kasi inharap ko sa kanila yung ano, yung kapatid, si Brad Ted Comia.
Yan. Yan lang yung mapapaniwala ninyo. Mga K N P ano, mga K N P uh, nagpapasasa sa pera ng kapatiran. Kaya yun, going back doon sa tanong nung kapatid na ano pong masasabi po ninyo doon, ako po, uh, nalulungkot ako kasi uh, meron po kayong punto. Pero ako po, komo nakasama ko po kasi yung pamilya na yon, talagang subsub po yon. Yung si Mariel, nung bata pa po yon, tumutulong po yun magbalot ng ano ng itlog para gawing kwek-kwek. Kaya nakita ko po yung mag-asawa na yun talaga na ano na oh, um, nakaramdam ng ano naka naka-experience ng uh, injustice somehow. Kasi kanino? Injustice sa mga sa mga K N P nagpapasasa ngayon sa pera na wala namang puhunan. Kaya kung minamahal natin yung iglesyang M C G I na nakamatayan ni Brad Eli Soriano, na ipinagbilin sa kanyang pamangkin na si Brad Daniel, malasakitin natin. I- ipaalam natin. Ngayon, hanggat hindi naninindigan si Brad Daniel, tuluyan nang itatakwil ng Diyos ang samahan na yan. Uh, nakakalungkot. Kaya merong tanong, ayaw nila mga tuwiran ka, ayaw din magpatanong, masamang diwa agad. Opo, tama yon. Pagka nagtanong ka, uh, totoo po ba yung picture na kumakalat na nakikita namin sa ano? Kaya nga merong kapatid na nag-ano sa akin, eh, nag-reach out. Before pa ako mag-voice out, voice out ng mga ganito. Uh, uh, sabi niya natatakot daw siya, baka mamarkahan siyang ibang diwa, masuspindi siya. Sabi ko, bro, uh, sa akin ka maniwala. Kasi yun yung narinig ko na